So guys, welcome sa Caliraya Skypod. Grabe to si Bossing. Solid. Lakas. Sarap, idol. <laughs> What's up guys? Welcome back to our channel. For today's vlog, pupunta tayo ng Caliraya. Bago tayo pumunta ng Caliraya, may dadaanan muna tayo dito sa may Caltex Mamplasan. May mga iba pa tayong mga kagrupo na nagiintay sa atin doon. Okay, kay Rezo. <laughs>
Rito, walang spotting eh.
<laughs> So bale guys, nandito na tayo sa Caltex Mamplasan. Tapos dumating na rin yung mga ibang kasama natin. So gear up lang kami tapos biyahe na tayo. 3. Yeah. So yan guys, palis na tayo dito sa Caltex Mamplasan. Rolling na kami. Dami namin, sobra. Parang mga 27 yata yung bilang ko. Dito sa grupo natin guys, halo-halo. May mga naked bike, may mga adventure. Solid, dami namin, ang ingay. <laughs> Time check tayo guys, 7:16 ng umaga. So papunta dun sa Caliraya, meron tayong 61 kilometers sa babayihin. 1 hour and 30 minutes. Kaya medyo semi-long ride to. Mahaba-haba ng konti. Go!
Sobrang dami. Woo! Let's go! So papunta guys sa ano, sa Caliraya Skypod is ano tayo, exit tayo ng turbina. Grabe yung bakbakan yun. Turbina exit na tayo. Ayan oh, daming motor nakapila oh. Ayun oh, si Peng, solid. After makalagpas dito, ano muna kami, regroup muna kami kasi halos lahat hindi nababasa yung ano yung RFID. Sana ba yun? Basa RFID natin. So meron pa tayong 1 hour and 21 minutes. So napansin din pala natin guys, 12,000 na yung ano natin, yung Odo. So happy 12,000 kay ZH2 natin. Kaya din pala kami dun nag-meet up sa ano, sa Caltex Mamplasan is may mga members tayo na hindi naman taga Las Piñas, pero mostly taga Las Piñas eh. Nakakatuwa lang dito guys ano, sa Lobo is ano siya, halo-halo. Las Piñas One Big Bike Owners pala yung grupo namin. Hindi naman lahat taga Las Piñas. So open pa rin tong grupo na to kahit sino o kahit saan ka man. Basta makakasama ka sa ride, wala nang problema. Dito lang tayo sa likod para makita natin kung may naiiwan. Para chill ride lang din tayo. Guys, so nga pala, kung hindi nyo pa napapanood, sa recent upload natin, Baler tayo nun. Ganda, ganda ng mga pinuntahan namin dun. Ano, ganda oh. Tanaw na natin dito yung ano, Laguna Lake. Ganda rin ng biyahe namin ngayon kasi medyo maaga kami nag-take off. Nag-take off kami ng Las Piñas is 6 o'clock AM. Ayan, para on time tayo. So tama-tama, sarap mag-ride. Lamig pa ng ano, ng weather. Yan, tapos kakanan tayo dito, National Road na. Tapos bakbakan na to kasi maraming traffic dito. Ang pupuntahan pala natin guys sa Caliraya is yung ano, Caliraya Skypod. Alam ko bago lang siya eh. So try natin bisitahin kung anong mga makikita natin doon. Ooh, nice car. Ganda oh, GTR. Solid. Ganda oh. Iwan tayo lahat dyan. Sige, sweeper lang tayo. Check natin kung may naiiwan ba.
Alright, pasok lahat. So guys, welcome to the garden capital of Laguna. Bali guys, para sa ngayong araw, sa ride natin ngayon is sweeper tayo. Usually, ang sweeper, syempre nasa likod yan. Habang nasa likod ka, minimake sure ng sweeper na nakakasunod lahat, walang naiiwan, o kung may nasiraan man, makikita natin. Ibig sabihin, hindi natin nahayaan yung mga ka-ride natin na may maiiwan. Bale, ang sweeper din guys, ang magre-relay sa grupo o sa spear natin o sa gitna kung kumpleto pa rin ba tayo para tuloy-tuloy pa rin ang biyahe. So yun lang. Yeah, matatanaw na rin natin dito yung mga mga bundok ng kung ano man. Hindi ko alam kung anong tawag dito eh. <laughs> Yeah, medyo traffic lang. So tignan natin kung ano, may mga maiipit dito sa traffic. And tayo pa rin yung nasa huli. Kala ko kasama yung nasa likod. <laughs> Yan, sweep lang natin tong mga to. Yan, clear tayo. Kompleto pa din, kompleto. Yan, tulad na ito guys. So paunahin lang natin sila saglit, tapos habulin natin. Let's go! Habol tayo! Woohoo! Sarap! <laughs> Yan, approaching na tayo dito guys sa Arko ng Pagsanjan, yung ba tawag dito? Parang ano yun, no? Babalik ka sa unang panahon yung itsura niya eh, oh. <laughs> Ayun, no? 1878 or 8 to 1880. Doon yata nagawa tong anong to, arko na to. Yan, dito madadaanan din natin tong simbahan dito sa Pagsanjan. Yan, tapos pakaliwa tayo dito. Parang lumang simbahan na rin to dito eh, oh. Hindi ko alam kung anong tawag eh. Papasok na tayo ng Lumban. Yun oh. Welcome to Lumban, Quezon. Lapit na tayo, 12 minutes na lang. Ayan, eto na yan. Okay na, Tres. Okay na, okay na. Sige, Tres, pasok ka dito. And usually, pag paakyat kami dati dito, dito kami tumitigil. Nagbubuko break muna kami dyan. Sarap ng buko dyan. Fresh na fresh. Yan, paakyat na tayo. Meron na lang tayong 7 minutes, 4.4 kilometers. Bali, ang dating namin doon, ETA, 8:29. Sakto lang yan, makakapagpahinga muna kami. Tapos, ayun. Breakfast na tayo. Tapos, bahala na kung anong mangyari. Pwede tayo mag, ano, mamaya, Caliraya Loop. Or may naririnig ako kanina na sobrang budol eh. Marilaque daw ang labas. <laughs> Grabe yun. So simula dito, pagkakanan natin dito sa Lumban Caliraya Cavinti Road na to is may mga twisties na.
Yan, yan oh. Medyo masaya dito. Ang ganda kasi napapaligiran ng puno yung kalsada. Yan oh, panalo. Tamang banking lang tayo. Yan oh, ganda dito oh. Yan, banking tayo. Kaliwa naman. Woo! Boy, sharp pala to. Solid. <laughs> Opya. Outside. Inside. Inside. Ayan, meron tayong isang kurbada yata dito. Hairpin yata ito eh. Hindi pa natin ayan, hairpin niya oh. Angas na itsura oh. Ayan, outside. Ayan. Maintain lang. Whoop! Bam! Solid oh. <laughs> Woo! Yan. Dito na tayo guys sa ano, sa Skypod. Kain muna tayo dito. Breakfast muna tayo. Hanap tayo ng paradahan. <laughs> Yon, welcome to Caliraya Skypod. Yan, ganda ng view dun sa dulo. So check natin yung paligid dito, kung ano meron dito. Maraming parkingan. Kaya swabe, sarap puntahan. Dami, dami namin ngayon, no? Sobrang dami namin, no? Woo! Ayan guys, tapos na tayo kumain dito sa Caliraya Skypod. So gear up na kami, tapos ang ikot natin is ano, Caliraya Loop. Ang labas namin is Pagsanjan. Yan, samahan nyo kami. Yo, no? Ganda, ganda dito.
Sarap ng overtake ni Jobs. <laughs> Pareho nakahiga sa kurbada eh, no? <laughs> Solid. Shout out, Jobs. Grabe to si Bossing. Solid. Lakas. Woo! Solid.
Sarap, idol. <laughs> Diretso lang.
So guys, paalis na tayo dito sa may halo-haloan. Pauwi na rin kami. Yan, napadaan lang kami dito sa halo-halo. Siguro guys, dito na natin tatapusin yung vlog natin for today. So kung nag-enjoy kayo sa mga ganitong klaseng content guys, subscribe na kayo. Woo! Let's go! DoobieMoto out! DoobieMoto.